What's up, YouTube friends? This is Biyahe ni Keen, your to-go HR vlogger. So for today's video, pag-uusapan natin ang tatlo sa malalaking changes na benefit package na inaalok or binibigay ni PhilHealth. At alam mo ba, pag ikaw ay isang senior citizen, ay automatic covered ka na ni PhilHealth. Kaya, para sa mga senior citizen at sa lahat ng PhilHealth members, para sa inyo ito. Yan ay ang una, ang preventive oral health. Pangalawa naman, ang outpatient mental health benefit package ni PhilHealth. At ang pangatlo, ang outpatient emergency care package. Sa ating first and second episode, napag-usapan na natin yung preventive oral care package ni PhilHealth at ang mental health package ni PhilHealth. For today's video, pag-uusapan naman natin ang outpatient emergency care services na bago na pwede nating ma-avail kay PhilHealth. Ano nga ba ito at paano mo ito mai-avail? At syempre, para sagutin ang ating mga katanungan, makakasama natin muli si PhilHealth Regional Office Vice President Dr. Bernadette C. Lico. For our first question po, ano po ba itong Outpatient Emergency Care Package ni PhilHealth?
Actually, meron talaga tayong bagong outpatient emergency care benefit package ngayon. Para lang ma-define natin yung mga dapat ma-cover ng PhilHealth pagdating sa mga pasyente pumapasok sa emergency room. Dati po kasi, pag pumapasok sa emergency room ang pasyente, covered ng PhilHealth kapag ka more than 24 hours na nasa loob ng emergency room. O kaya kapag niresuscitate sa loob ng emergency room, o kaya kapag merong procedure na ginawa sa emergency, surgical procedure. Ngayon, dito sa emergency, sa outpatient emergency care benefit package, pwede na pong bayaran ng PhilHealth yung lahat ng emergency na pumapasok sa emergency room kahit less than 24 hours. Kailangan lang po na ma-manage siya, nagagaling siya sa loob ng emergency room, less than 24 hours, medically managed, and papauwiin siya, hindi na siya kailangan i-admit. Then magpa-follow up na lang siya sa isang konsulta provider later.
Ano naman po ang kaibahan nito sa existing na resuscitation benefit package ni PhilHealth?
Okay, dati kasi meron tayo resuscitation package noong una na kung kailangan 24 hours nasa emergency room, ang package rate natin noon for 4,000.
Ngayon, yung resuscitation na ginagawa po is sa emergency room, dito sa outpatient emergency care benefit package is binabayaran na siya per hour as part of the package. So, meron tayong resuscitation na 390 per hour na binabayaran dito sa package. Part siya ng listahan.
So VP Lico, in the event po ba na mayroong emergency, for example, tapos dinala ang isang PhilHealth member sa hospital, kasama na po ba or covered po ba sa benefit package na ito ang ambulance fee o ang bayad doon sa ambulance na nagdala doon sa pasyente doon sa hospital?
Actually ngayon, hindi pa namin sinasama yung ambulance dun sa package rate ng outpatient emergency care benefit. Later, pinag-aaralan pa ho namin kung paano siya isasama kasi kailangan ng costing. Kasi may ibang ambulansya na minamanage ng pasyente sa loob pa lang ng ambulansya habang tinatransport ang patient from the house hanggang sa emergency room. May iba naman walang capacity na magbigay ng emergency services sa loob ng ambulance. So may mga proper costing po yan bago natin isama sa pakete na ito.
Ano pa po kaya ang ibang benepisyo or inclusions sa benefit package na ito?
Actually ito, wala siyang particular na amount na package rate o kaya pakete para dito sa outpatient emergency care benefit package. Doon sa circular natin, Circular 33, 2024, na makikita nyo sa PhilHealth website, meron siyang annex na nakasama doon, na nandun lahat ng listahan nakasama dito sa package na to. Ang tawag nun ay Essential Emergency Care List. So dito nakalista yung mga kayang bayaran ng PhilHealth at kung magkano yung amount na ibibigay ng PhilHealth dito sa mga services na binibigay sa loob ng outpatient. Dito nakalista yung referral, consultation, mga services. Saka around 14 services lahat po to. Meron naman pong 35 imaging, eh, mga diagnostics laboratory na 97, around 187 na medicines na kayang i-cover ho ng PhilHealth dito sa loob ng pakete na to.
Ano-ano naman po ang mga sakit or mga procedures na pwedeng i-avail under outpatient emergency care package?
Actually, sige, magbibigay tayo ng sample kasi kailangan po talaga emergency. So, example, may pumasok na pasyente, bronchial asthma, di ba? Usually, inaatake yan sa gabi, madaling araw. So, ano bang ginagawa ng doktor sa emergency room? So, binibigyan niya ng oxygen. So, halimbawa sa oxygen, doon sa ating pakete, meron siyang rate na fixed rate na tinatawag na 70 pesos per hour. Or pag high flow, pwedeng bayaran namin 2,483 kada oxygen na gagamitin. Ngayon, meron naman dyan nagne-nebulize. Yung service ng nebulization mismo, babayaran namin 714. So may fixed rate po siya, fixed schedule rate sa bawat service na pinoprovide ng PhilHealth. And meron tayong tinatawag na yung gamot na binibigay natin kapag may hika. So nagne-nebulize yan, di ba? Ipratropium plus salbutamol. So yung nebule po is 60 pesos per unit. So ilang gagamitin na unit, ita-times ho yun. Kung gumamit ng tatlong beses, times 3 habang nasa emergency room. So lahat yun ililista. And then babayaran ng PhilHealth yun kasama sa payment namin. So may mga ibang sakit katulad ng diarrhea. So pag diarrhea, bibigyan niya ng example is yung ORS, Oresol. So meron tayong 20 pesos per unit na kayang bayaran ng PhilHealth. And also yung IV fluids, merong 1,868 pesos kayang bayaran ng PhilHealth. Other na mga sakit, halimbawa is yung nagpakonsulta siya, yung ER consultation, referral, binabayaran din ho ng PhilHealth yan. So may katapat na amount yan doon sa listahan, doon sa tinatawag nating Essential Emergency Care List na naka-attach doon sa circular. Pwede nyo hong tingnan doon. Ngayon, yung listahan na yon may nakatapat na amount. Halimbawa, ang hospital is, ang charge niya sa oxygen is 100 pesos per hour. Pero doon sa ano namin, sa case rate namin is 70 pesos per hour. So, out of pocket na ng pasyente yung 30 pesos. Pagka private na hospital ang pupuntahan niya for emergency. Pero kapag government po, inaasahan namin, dapat wala na pong co-payment or out of pocket. Ganun po, ganun ho siya ina-appreciate. Hindi ho siya naka-fixed case rate. Ang tawag sa kanya, fixed schedule, payment schedule, which is depende sa mga ibibigay na service, laboratory, saka medicines. Nakalista po siya yung amount, naka-fix po.
Another question, VP Lico. Since kadalasan sa mga emergency cases ay yung mga dinadala sa hospital dahil sa vehicular accident. So ang tanong dito, pasok ba yun doon sa outpatient emergency care package ni PhilHealth?
Actually, pag na-aksidente, titingnan muna yan kung anong management na gagawin sa pasyente. Example, na-aksidente siya.
Tumama yung ulo, nasugatan. So, tatahiin po yun. Ibig sabihin, may surgical procedure na ginawa. So, pagka tinahi po, meron siyang surgical procedure, may katapat pong all case rate na RVS code po yon for the surgical procedure. Hindi siya papasok sa outpatient emergency care benefit. Halimbawa, pumasok sa ER at meron namang ginawa na nabalian sa shoulder, nilagyan ng cast, yung matigas po na cast. Tapos pinauwi rin kagad after malagyan ng cast. Procedure ho yun. So that is a procedure, hindi po siya consultation, hindi siya medical treatment. So meron siyang katapat na pakete, package rate, para do sa casting.
So Doc, nabanggit niyo po kanina na ito ay pwedeng i-avail kahit less than 24 hours na na-confine ang isang PhilHealth member sa hospital. Ngayon po ang tanong, paano naman po yung mga dinalang dead on arrival na sa hospital na PhilHealth members? Ma-avail pa rin po ba nila ganitong benepisyo?
So, meron tayong mga, sabi ko nga kanina, less than 24 hours covered na ho ng PhilHealth, basta may ginawa do sa patient. So, dead on arrival, pero ginawan pa siya ng resuscitation. Sabi ko kanina, merong package, merong amount na nakatapat per hour do sa resuscitation. So, ginawan siya ng, gumamit ng defibrillator. Pwedeng i-charge sa PhilHealth yon 878 pesos kada gamit nung sa defibrillator. So, halimbawa, ginamitan ng ECG kasi para makita kung flatline na siya o kaya o buhay pa yung patient. So, yung paggamit ng ECG, ang rate niyan is 423 pesos. So, may mga katapat siya, bawat galaw, bawat service, bawat gamot, bawat diagnosis na diagnostic procedure na ginawa dun sa emergency room, covered ng PhilHealth. So, ito, dead on arrival, pero niresuscitate siya, di ba? So, ginamitan ng defibrillator, pasok siya sa outpatient emergency care benefit package. So, less than 24 hours. Tandaan nyo lang po, less than 24 hours, covered na po, basta emergency case, lahat ng ginawa sa pasyente, nandun sa listahan, sa annex ng circular, yun ho ang mababayaran ng PhilHealth. Kapag wala po doon at hindi siya emergency at wala po doon sa listahan, hindi ho mako-cover ng PhilHealth yon. Kasi yun ho ang basis ng PhilHealth, yung nakasulat po na amount at services at mga supplies and laboratories and medicine na naka-attach sa annex ng circular, yun ang basis ng payment namin dito sa Outpatient Emergency Care Benefit Package.
Hanggang sa muli, maraming salamat ulit PhilHealth Regional Office Vice President Dr. Bernadette C. Lico.
Okay, thank you, Keen. Magandang opportunity po ito at binigyan nyo kami ng chance na makasama dito sa Biyaheng Keen. At nasabi namin yung mga updates na kailangan malaman ng ating mga viewers tungkol sa PhilHealth. Maraming salamat and have a nice day.
Para sa ibang katanungan, tumawag sa numero naka-flash sa inyong mga screen. Para sa ating next video, pag-uusapan naman natin ang pangatlong latest benefit na pwede mo ma-avail kay PhilHealth. Yan ay ang Outpatient Emergency Care Package.